What's up, what's up mga Ray MotoRiders? Today is Mother's Day. Sunday tumapat. Siyempre Sunday naman talaga. At magpipick up tayo dito sa may Sampaguita Circle, dito sa Parañaque. Tayo nihatid natin sa Montalban Rizal, no? So, tawag dito. Hindi tayo nag-grab food ngayon, pero kanina umaga nag-grab food tayo mula 8 to 7 to 9. Ngayon lang ulit tayo mag-express. Eh, kaysa mag-grab food ako, maiinis lang ako sa waiting time. Hindi, mag-express tayo ngayong Mother's Day. So kwento ko lang kanina, no, may pick up din tayo pa dito sa may BF Martinville papunta Taytay. Pero pinakomplete na sa atin ng CS kasi nga na double booking siya. So 357 din yun. So ang babait si customer. Instant na i-cancel. Siyempre yung pagod natin sa pagpunta sa pick up point ay naintindihan ng ating customer. Kaya maraming maraming salamat kay ma'am. Nasuki siya dun sa may Queensland na ano, na catering services. So yun. Receiver. Ito. Ito. Ano ba ipapadala?
Ano siya, set siya sir para sa ano, pabango.
Okay po.
Mother's Day kasi.
Thank you po.
Okay na sir.
Okay na po. Salamat po. Yung payment nito doon na sa ano, no? Sa receiver. Salamat po. So, yun. Long ride muna tayo. Let's go sa long ride, Montalban Rizal. Gaming, ganito ang grabexpress. Mas maganda pa ang fare ng grabexpress kaysa sa mga ano, MC Taxi. So nandito na tayo palabas ng EDSA Taft. Umalis tayo sa Parañaque ng 10:57. Dahil linggo ngayon, 13 minutes pa lang is nasa EDSA na tayo. So Paano ba yan? Balik ako kayo mamaya. Approximately 30 kilometers na lang tayo from 36 kanina. So mabilis lang to. Maya-maya nandun na tayo. And sana makakuha tayo ng pabalik. So yun, sana mabilis yung pagpunta natin doon na sana ligtas din tayo makarating sa ating paroroonan. Ngayon na lang ulit ako nakapag-Grab Express since nag-Grab food ako noong 2021. So hindi naman tayo naninibago, no? Pero nakakamiss din bumiyahe ng Grab Express, lalo noong lockdown, nung walang talagang gaanong sasakyan dito sa EDSA. Napakabilis mong pupuntahan yung iyong pupuntahan. So ngayon kasi kahit linggo, medyo traffic syempre. Kasi today is Sunday, Mother's Day. No, happy Mother's Day sa lahat ng ina dyan. So after 10 minutes, nandito na rin tayo sa EDSA Guadalupe. So sana ganito lagi ang EDSA, no? Ewan ko lang mamaya kasi syempre Mother's Day, baka traffic din dito. Namiss ko bumiyahe ng malalayo, ah. Yun, Habemus Papam kay Pope Leo the 14th. Sige, kang mahagkan, tunay na propesiya, ikaw ang dakilang kanton, patagko ginawa. Yun, ganda pala dito ng view. Kung makikita nyo. Actually, ngayon lang makapag-deliver dito sa Montalban, Rizal. Kahit yung nag-express pa ako, di pa ako nakapag-deliver dito. Pero nakakagala na ako sa mga ano, sa mga Taytay, San Mateo. So approximately, almost 14 kilometer na lang tayo. Sana tama itong tinuturo ng mapa ni Grab. Pag isang oras pa lang tayo sa biyahe, no?
Pero mo, sa isang oras na yun, kaysa mag-aantay ako doon sa mga merchant. Kapag nag-grab food ako, edi ito na lang, di ba? At least sa malayo na ako, malaki na kita, ganon. Di ba? Enjoy lang tayo sa biyahe, chill lang. Kaya yung takbo ko, hindi 70 lang, ganon. Hindi tayo nagmamadali. Hindi ako pamilyar sa lugar na to, pero sinusundan ko na lang yung ano, mapa ni binigay ni Grab. Mas may tiwala ako sa mapa ni Grab kaysa sa Waze or ano. So malapit na tayo, mga 7.6 km away from drop off location, no? So hindi tayo nagmamadali. Dahil isang oras pa lang tayo nasa biyahe. Oh, can't you see? Alam niyo, pag mga bumabiyahe akong ganitong malalayo, gusto ko talaga yung mga ano, mga pansenti na tugtog para kahit pa paano nare-relax ako. O kaya pwede naman yung mga rap. Basta yung okay na rap. Medyo malamig-lamig yung hangin dito. Yun, mabuhay Montalban. Malapit na talaga tayo. 1.7 km na lang. Putek. Pero okay, okay ah. 1 hour and 10 minutes na tayo nasa biyahe. So mamaya ano tayo, mag set destination tayo pa uwi. Nakakangalay rin pala, no? Biyahe ng ganito. Malapit na tayo. <laughs> Sa wakas makakapagpahinga na tayo sa pagmamaneho, no? Kasi tuloy-tuloy yung maneho natin. Pero ito yung mas gusto ko. Dito pa yung daan nito.
Sir, dito ba yung daan pa Carlton Village? Apa. Apa. Okay po. Okay po. Salamat po. Thank you po. Okay po. Alfamart. Tama na. Galing naman ni sir. Address ano? Peseta. 6 cents, 6 cents. Saan kaya sila ma'am? Yun. Dito na tayo. Tawagin na si ma'am. Hello po. Dito na po, ma'am.
Ay, okey po, wait lang.
Thank you po. So, nakarating na rin tayo. Medyo sumakit. 400 po.
Okey na.
Ay, okay na po. Ma'am, okay lang. Picturean ko lang po. Kahit sa kamay niyo na lang po. Maraming salamat po, ma'am.
Thank you po.